Pag-usapan natin ngayon guys, kung paano tayo kumikita sa brand tagging, lalo na kung na-invite ka na ni Meta na pwede ka nang gumamit ng mga brand na product na itatag mo siya. So, kikita ka rin dito guys. Ganito siya guys. If ever halimbawa, uh, gumagamit ka ng produkto. Tapos, yung produktong yon, for example, shampoo, lotion, sabon, sardinas, noodles, ganon. So, pwede mo siyang picturean habang ikaw ay gumagamit nito or mas maganda yung video. Tapos guys, pag ipopost mo siya, itatag mo siya sa um, pangalan ng product. Itatag mo siya na, halimbawa, uh, halimbawa, Pantene shampoo. So, di ba, popost mo yung picture tapos itatag mo siya sa taas bago mo siya ipopost na Pantene Philippines. So, kapag ka guys, makikita ni Meta yung ano mo, yung post mo at yung uh, ma, ano ng mga tao, matatangkilik ng mga tao. So, mayroon kang komisyon dun sa kumpanya ng product na pinupost mo. So, malaki din yung kinikita niya, lalo na, lalo na kung ikaw ay uh, marami kang views at yung product na yun, maraming uh, bumibili dahil nai-endorse mo siya. So, kikita ka talaga doon guys. Ayan. So, itatry ko lang din naman kasi uh, kay makailan lang din ako na-invite ni Meta about sa branded tagging pero hindi ko ginagamit. Tapos, meron akong nakita na kumikita na nga sila sa brand tagging. So, susubukan ko na rin. Pero, i-update ko kayo guys kung talaga bang kumikita tayo dyan. Kasi maraming nang mga nagpapatuo dyan na nakakuha sila ng komisyon sa mga branded product na pinupost nila or ina-upload nila na videos. Kasi, syempre, patunay yon, kumbaga as testimony sa product nila na maganda ito, ganito, ganyan. So, try natin guys, lalo-lalo sa mga monetize na ng mga uh, page or Facebook, monetize na. So, sayang din yung pagkakataon guys na kikita din tayo ng extra. Kasi, extra po yan plus yung mga advertisement natin, yung ads natin sa ating mga videos. Plus, views pa siya. So, try natin, baka malay natin, di ba? Malay natin, ipapalarin din tayo. So, lahat na itatry natin. Wala namang masama kung susubukan natin. Kasi, uh, parang ano lang din naman to eh. Ikaw lang din naman yung gumagawa ng uh, content mo, paraan para, syempre, diskarte sa buhay, di ba? So, try natin yan, guys. So, lalong-lalo na kung ikaw ay laging bumibili ng mga produkto. For example, mga noodles, suka, mga ganun, soy sauce, ganun. Pwede natin siyang itatag. Pero syempre guys, magno-notify din yan sa'yo kung tinatanggap ba nila yung tagging mo. Kasi mayroon din kasi mga iba na hindi maganda yung pagkaka-explain. So, may iba na decline din. Pero, May iba din na mga natatanggap ng mga kumpanya yung pagtatag kasi syempre, uh, kapag tinatag mo siya, madidiretso yun ma-views dun sa kanilang kumpanya. So, pagka halimbawa mayroong mga maraming nanunood sa videos mo, doon, kikita ka doon, mayroon kang commission. Bawat product na, uh, uh, may, basta mayroon kang commission yan kapag uh, maraming silang nabibinta. Kasi nai-endorse mo yung product nila. So, directly. Yan guys. So, try natin, malay natin, di ba? Wala namang masama kung susubok tayo. So, yan lang yung share ko sa inyo guys. Thank you for watching.